Ugnayan ng Pilipinas sa mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya. Habang ang buong Timog Silangang Asya ay nagtatatag ng kanya-kanyang kaharian at imperyo, ang Pilipinas naman ay binubuo ng mga barangay. Ang barangay ay ang pinakapayak na anyo ng pamayanan na binubuo ng tatlumpu hanggang isandaang pamilya. Ang barangay ay may sistemang pampamahalaan, pang-ekonomiya, at uring panlipunan. Sinasabing ang konsepto ng barangay ay hango sa pangalan ng sasakyang pandagat na ginamit ng mga Austronesians sa paglalakbay mula Timog Silangang Asya at iba pang bahagi ng daigdig. Ang bawat barangay ay pinamumunuan ng isang datu. Ang mga barangay ay mayroon ding partikular na alyansa, at ang alyansa ng mga barangay ay pinamumunuan ng isang lakan. Taong thirteen eighty pinaniniwalaan pumasok sa Pilipinas ang impluwensya ng relihiyong Islam na dala ng mga mangangalakal na Muslim. Ang kauna-unahang sultanato ay naitatag sa Sulu ni Abu Bakar, na siyang naging kauna-unahang sultan sa Pilipinas. Ang impluwensyang Tsino ay matatagpuan din sa kulturang Pilipino. Ito ay dahil sa maaga nating relasyon ng pakikipagkalakalan sa kanila. Sa katunayan ay binabanggit sa Sungshi ang pagbisita ng mga Tsino sa ating bansa at ng mga Pilipino sa China. Ang pagiging malapit ng Pilipinas sa China at ang paraan ng akomodasyon ng mga Espanyol sa mga Tsino simula noong ikalabing-anim na siglo ang nagsilbing daan sa pagdagsa ng mga Tsino sa Pilipinas. Kaakibat ng nasabing migrasyon ang paglaganap din ng impluwensyang Tsino sa ating kultura. Sa kabuuan ay matatagpuan ang impluwensyang Muslim at Tsino maging ng bansang India sa mga kulturang nabuo sa Pilipinas at sa Timog Silangang Asya. Ngunit dapat isaalang-alang sa pag-aaral ng mga impluwensyang lumaganap sa bansa at sa Timog Silangang Asya ay mahalaga ang pagtuunan ng pansin kung paano inangkin ng mga katutubo ang mga impluwensya mula sa labas upang iangkop sa lokal na kondisyon. Ang ugnayan ng Pilipinas sa mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya.